Gawin mo na to sa email mo, baka meron ng ibang device na gumagamit sa email mo. Kung wala naman dito yung mga devices na hindi naman sa'yo, click mo lang tong Manage Devices. Tignan mo lang dito kung alin yung wala. Then click mo yung arrow. Then sign out. Paano pumunta dito? Pag nandito ka na sa Google, click mo lang yung account mo. Then manage your account. Then security. Pag nandito ka na, scroll mo lang. Then piliin mo itong two-step verification. Input mo lang yung password mo. Pag nalagay mo na, next. Pagkatapos niyan, kikita mo na dito yung mga device na gumagamit ng email mo. Kapag wala dito, click mo lang ito. Yan, makikita mo na. Then, manage devices.